James, ano ang first order of the day ni President Trump at kumusta ang naging pagtanggap sa kanyang pagbabalik sa pwesto?
Magandang gabi sa inyo, Monica. And yes, ang technically, ang naging first order ni President Trump nung siya ay na-sworn in bilang 47th President of the United States ay technically yung mga pagsabi niya na ang simula ngayong araw na ito or kahapon hanggang sa mga susunod na inauguration day na dapat ang bandila ng Amerika ay naka full staff. Pero in terms of mga issues and concerns patungkol sa mga kontrobersyal na mga issue, ano, numero uno dyan, siyempre ang patungkol sa immigration. So sumunod ang pagdeklara niya ng emergency or energy emergency patungkol naman dito sa US-Mexico border at iba pang mga bagay. Tunghayan natin ang ating report.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
The Constitution of the United States.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President.
Simula na ng Golden Age of America. Ito ang pangako ni US President Donald Trump sa kanyang pagbabalik sa White House ngayong araw. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Trump na uunlad at muling igagalang at kaiinggitan ang Amerika sa buong mundo.
During every single day of the Trump administration, I will very simply put America first. Our sovereignty will be reclaimed. Our safety will be restored. The scales of justice will be rebalanced. The vicious, violent, and unfair weaponization of the Justice Department and our government will end. And our top priority will be to create a nation that is proud, prosperous, and free.
Hindi na nagsayang pa ng oras si US President Donald Trump upang agad na ipatupad ang mga pagbabago na nais niyang gawin para sa bansa. Sa kanyang unang araw sa pwesto, ilang mga kautosan ang kanyang nilagdaan kabilang ang pagkansela ng 78 polisiya ni Joe Biden. Kasama rito ang executive order na nag-aatras sa mga federal na ahensya na palawigin ang mga pagbabawal sa diskriminasyon sa kasarian. Pinirmahan rin ni Trump ang isang aksyon na nagpapatupad ng hiring freeze para sa mga empleyado ng federal ng gobyerno sa pamamagitan ng executive branch.
Formal ding itinatag ni Trump ang bagong Department of Government Efficiency bilang isang entity sa loob ng federal na pamahalaan sa isang ehekutibong aksyon. Nagdeklara rin ito ng national emergency sa South Border at gagamitin ang mga resources at tauhan ng Pentagon upang magtayo ng border wall. Kumalas na rin ang US sa World Health Organization at Paris Climate Accord. Pinalawig rin nito ang deadline para sa parent company ng TikTok na makahanap ng bagong may-ari o makaharap sa ban sa US. At panghuli, ang pagpapatawad o ang pardon sa mga sangkot sa January 6, 2021 US Capitol attack.
We hope they come out tonight, frankly. If you're expecting it. Approximately 1,500 people, six commutations. We're looking at different things, but the commutations would be the ones that we'll take a look, and maybe it'll stay that way, or it'll go to full pardon.
Tatlong inaugural balls din ang isinagawa para sa nagbabalik na Pangulo. Una rito ang Commander-in-Chief Ball. Sa kanyang maiksing talumpati, muling iginiit ni Trump ang kanyang planong pagpapatigil ng mga kasalukuyang giyera at pag-iwas ng madamay ang US sa mga kaguluhang walang kinalaman ang bansa.
As I said in my inaugural address, we will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into. It's called peace through strength. We won't have to fight the war.
Pangako ng 47th US President sa US military na magiging malakas ito na walang sino man ang magtatangka na makipaglaban sa US at i-deploy ang kanyang administrasyon ang All-American made na Iron Dome upang protektahan ang US homeland sa anumang banta ng kaaway.
But we will again build the most powerful military the world has ever seen. We're going to have it. We did that 4 years ago, and then it was a little bit dissipated, but we're going to do it again, but much bigger, much stronger than ever before. We're also doing the Iron Dome, all made in America.
Dumalo rin siya sa Liberty Ball at Starlight Ball.
At Monica, base doon sa mga nakausap nating mga supporters ni Trump kaninang umaga nung siya ay kasalukuyang sinasworn in, ay mataas ang kanilang expectation sa pag-unlad ng kanilang buhay, specifically pagdating sa larangan ng ekonomiya. Yan ang ating update mula dito sa Washington DC. Balik sa inyo, Monica.
James, ano ang stand ni President Trump pagdating naman sa Russia at Ukraine conflict? Ano? May nasabi ba siya? Paano niya ito i-handle?
Well, unang-una sa kanyang binanggit ay ang kanyang advokasya bilang magiging peacemaker. Yan mismo ang kanyang sinabi, ano. Kaya between Russia and sa Ukraine, gusto niya mangyari na sana ay siya ay maging parang maging gitna or maging kausap ng dalawang bansa na ito na magkakaroon sila ng peace talks along the way sa kanyang panunungkulan. So yan, sa kanyang adikain na maging peacemaker, yan ang kanyang tututukan, Monica.
Sige, James, maraming salamat. James Buntuyan, live mula sa Washington, D.C.